Hi mga kabos JPL, magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman ako at syempre ang kakainin naman natin ngayon ay kanin at meron tayo ditong liempo. Okay, so syempre bago tayo kumain, magdadasal muna tayo. So umpisa na natin magdasal. So guys, ano pa hinihintay natin? So umpisa na natin kumain. So baka nagtataka kayo kasi hindi ako nagpapakita habang kumakain kasi hindi naman ako nagmumukbang. Pinapakita ko lang yung kinakain ko araw-araw. Yun lang yun. Hindi ako katulad ng iba na nagmumukbang ng maraming pagkain. So hindi naman mukbang ang ginagawa ko. Hindi, kumakain lang ako araw-araw na po. Pinapakita ko lang kung ano yung gusto kong kainin araw-araw. Ang sarap. Ang lutong. Wow. Sarap. Siyempre, hinay-hinay din yung sauce ko natin. Oh. Hinay-hinay din sa mga taba-taba. Mataba na ako eh. <laughs> Sarap ito. Sarap. Bagong luto eh. Ganda pagkakaluto na. Hindi siya, ano, sawsaw. Ayan, oh. Tapa, oh. Sarap. Silig nyo ba yun? <clears throat> Sarap. May sabaw-sabaw pala siya. Lutong. Walang pagkain yung pusa. Sasaw natin.
Kaya kung mapapansin niyo guys, kukunti lang lagi yung kanin ko. Yeah. Hindi po tayo nagmumukbang ng marami. Hindi po tayo mukbang talaga. Kain lang tayo, tamang kain lang. Sasaw. Mataba, oh. Okay. Lutong. Narinig niyo ba yun, lutong? Mapalaman, mapataba, masarap. Ayan, ang dami pa, oh. Hindi ko inuubos yan. Kasi hindi naman tayo mukbang eh. <laughs> Tamang kain lang tayo. Grabe. Sarap.